Dumating na din po yung semento. Ito na po lahat ng semento. Nailagay na po dito sa paglalagyan muna. At ito po gagamitin na din ngayong umaga. Yung pong kalahati ng bubong ng bahay namin ay tanggal na. At ang next naman po natatanggalin na bubong ay dito. Pagkahukay na itong mga lalagyan din po ng poste. Hello po mga kadilag!
Ay, kagwapo lang.
<laughs> Welcome back sa aming YouTube channel!
<laughs> Channel!
So for today's vlog po mga kadilag ay maaga po dito si Kagwapo lang dahil dapat po kami ngayon maglalakad ay kaso po ay maulan.
Mhm.
Kaya yun, hindi na tayo nakapaglakad.
Sayang mga kadilag, ito pala may parang first time ko na sumama sa iyo ng ten thousand steps.
Makakasama. Ay, oo. Ay, ako yung samahan mo na lang sa hardware.
<laughs>
Bali, magpapasama na lang po ako sa hardware kay Kagwapo lang.
Mm.
Dahil kailangan na daw po pala ng semento bukas ng mga magtatrabaho at magbubuhos na dun sa loob ng poste na gagawin. Ay magpapadeliver na ako. Bali, ang papadeliver ko ay thirty pieces lang o thirty sako. Kami ay may order na po doon nung nakaraan na one hundred at yun po ay nabayaran ko na. Ayun, kumbaga doon lang nakikihabilin at dito nga sa aming malitang space.
Oo.
Kaya, ayun.
So, atin na pong pupuntahan mga kadilag at sakto ngayon ay Sunday, bukas ay pagpapatuloy ng iyong, ah, patrabahuhan eh, ay sakto na gamit nila.
Mm. Mm. Kaya nga po.
So,
Tsaka maagap din sila bukas, alas sais. Ah, alas siyete. Alas siyete pala.
alas siyete.
Ay, yung hardware ay alas otso mag, uh, bubukas. Kaya yun, kami po ay pupunta na doon, mga kadilag.
Okay, let's go.
Let's go! On the way na po kami papunta sa hardware. Nandito na po kami sa hardware. Bali, may customer lang. Iba pa. Maya maya tayo, ano, makipag-usap.
Oo, mga kadilag.
Sakto din at biglang bumuhos ang ulan.
Mm.
Lugsan eh, oh.
Papatila rin muna tayo mga kadilag.
Oo.
Saka pagpunta natin dito ay saktong buhos.
Oo.
Hindi na rin tayo nabasa.
Maulan.
Mm.
Sana bukas ay hindi na maulan.
Oo nga.
Para, pero yun may rain or shine at yun na may sa loob pala ang ay.
Para dire-diretso. Abay, minsan ay pinapasilong namin yung nasa labas.
Oo nga, hindi, I mean sa loob naman yung gagawin.
Ah, oo. Oo.
Hindi naman sa labas.
Kaya nga. March na ay kuwan hani, maulan pa dito sa atin.
Ulan pa rin.
No kaya may bagyo o talaga lang maulan?
Hindi, talagang ganito.
Pero ito yata ang longest ano ah, yung rainy season.
Mm.
Nakaraan na may February mainit na. Ayan, bali nakausap na natin si Kuya at uh, ano daw sila ngayon, half day at linggo nga naman ngayon. Ay bukas na lang i-deliver alas siyete ng umaga. Sasabihin ko na din lang dun sa mga magtatrabaho. Tapos ay may free. <laughs> May free yung
Ayan, may free na pala.
pala.
So, thank you po.
Thank you po. Ayan, at medyo malakas pa rin po ang ulan. Di pa po kami makaalis.
Mm.
May pa'y magpala na muna din ng...
Maya-maya tayo. <laughs> Pwede ko na.
<laughs> Aba, oh.
Madami na rin ang
Ayan, at nandito na po kami sa bahay ni Kagwapo lang.
<laughs> Ayun.
<laughs> Narito din, narito din po si Mama.
Maulan mga kadilag.
Maulan na naman.
Mm.
The next day.
Ayan, at nagsisimula na po ulit ang trabaho ngayong araw, mga kadilag. Okay na din po dito sa kabila. Titibagin. Dumating na din po yung semento. Yan po gagamitin ngayong araw. Mm-hmm. Yan po yung thirty pieces pala ang nasako. Yung iba ay naroon pa rin po. Yung po nilalagay sa loob at dito sa labas ay baka umulan ay mababasa. Umuulan pa naman po kaninang umaga. Dito naman po ay nagtatanggal na sila Kuya Jerry ng yero. Pupostehan na po mamaya dun sa loob. Ayan, at ito na po lahat ng semento. Nailagay na po dito sa paglalagyan muna. At ito po gagamitin na din ngayong umaga. Paalis na din po yung nag-deliver. Po si Mama. Dito sa may kwarto namin, tinitibag na din po. Aha, makakatipid pag kay Papa. <laughs> Ako po'y lumabas din saglit at uh, maalikabok sa loob ay iniiwasan ko tong aking mata. Narito po ako sa may puno ng mangga. At dito din daw po ay may itatayong apartment. Ilang story kuya din, isang itatayo dito? Dalawa.
Wag, dito mo nga pinsan ari, patambak ang buhangin.
Ah.
Ayan, at yun daw pong kamote ay dapat ay gulaya.
Ito, honey.
Gulaya mo na, mama. <laughs>
Kaya bigay mo sa kanya.
Ayan, at ako po ay lalabas dahil bibili ako ng gatas. Nailalahok po dun sa sopas na pang merienda. At dito po sa loob, ayan, tanggal na talaga. Mabilis lamang natibagan eh, yung kuwan.
Dali nga lang magdiba.
Ah, madali na iba.
Yung bagang kabilang side na yun, hindi na akin eh. Yung sa may pasiyaran eh.
Alikabok. Paglabas naman, ayan. Madami na ding natatanggal sa yero. Sa bubong.
Daw pala.
Mga baggabok na, mama.
Hmm.
Ay, oo nga, honey. By the oh, yung mga tinanggal. <laughs>
Ililipad niya rin.
Oy, ito na nga po yung mga kahoy, ah. Ay, naki. Malambot na. Tapos ay yung mga bubong po ay mga bulok na din. Hmm. Mahigit tumila na. Sana tuloy-tuloy na po ang pagtila ng ulan. At nandito na po ako sa kusina, mga kadilag. Bali ako po muna ay magluluto ng merienda. Ang akin pong lulutuing merienda for today ay sopas. Ayan, yan po yung mga ginayat na po ni Bibi. Ako na lang po ang magluluto na yan. Magsisimula na po akong magluto ng sopas. Bali, nilagyan ko na po ito ng star margarine. Dito na po ako magluluto sa kaserola para diretso. So, ilalagay ko na po ito sabay, sibuyas at bawang. Mabilis lang naman itong lutuin, mga kadilag. Ilalagay ko na din po itong manok. Lalagay ko na din po itong hotdog.
Ayan, at ang sumunod pong ilalagay ko ay itong mga gulay, sayote at saka po carrots. Ayan po, at ang sunod ko pong ilalagay itong macaroni. Bale, isa't kalahati po ang aking lulutuin na sopas. Lalagyan ko na din po ng tubig. Bale, ito yung akin ang pinakuluan para mas mabilis. Mas mabilis din kukulo dito sa... At ang sumunod naman po ay lalagyan ko ng Knorr chicken. Pampalasa. Lalagyan ko na din po yan ng asin. Ilalagay ko na din po ang paminta.
Ito pakukuluin po muna bago ilagay ang gatas. Ayan po mga kadilag, bali ito po ay binawasan ng uh, yung sopas, yung noodles, at inilipat dito sa kabila. Ayan, ayan daw po ay madami kaya pangmamaya na din po yung hapon. Yan ang ginadaan ng sabaw. Ito naman po ay, at ito naman po ay madami pa ah. Isang kaserola. Kumukulo na din po iyan. Kaya may luto na. Medyo kulang pa siya sa paminta. At ngayon po ay ilalagay ko na yung gatas. Medyo maingay lang po sa background at nagtatanggal na po sila ng mga bubong. Sakto na kaya yung gatas, be? Ano, kay luto na yung ano. Tikman mo daw. Yan, at tinitikman na po ni Bibi. Tabang. Kulang pa po sa asin. Ayan, at ilalagay ko na din po yung repolyo. Kalahati na lang po muna. Pang mamaya yung iba. Patayin ko na po yung apoy. Ayan, at medyo dinagdagan ko po ng gatas. Bali, dalawa naman po yung aking binili. Okay na yan. Luto na po ang sopas para sa merienda. Ito na pong isang kaserola ang ilalagay doon. Ah. Ito lang ng paglagyan. Dinadala na po ni Bibi doon yung sopas. Dadalhin ko na din po itong hambor at saka lagayan. Ayan, at dito po itanggal na ang bubong. Merienda time po muna.
Jose!
Naglalagay na po si Mama dito sa paper cup. Dito na din po namin dinala yung kaserola para sila ay magre-refill pagka gusto pa. Maliit lang yung lagayan na eh.
Baka hindi kasya. Ay, hindi nga.
Oh, merienda po muna. Gagamit na din po yung free na pala. Haha. Merienda po muna, Kuya Jerry. Merienda time.
Time!
<laughs> Refill na lang po kayo din, ah. Mama, buksan mo na yung kasarola. Yan, ito may doon pa.
Pagka ano, kumuha lang kayo sa kaserola.
Maliit yung lagayan, ay.
Wala, hindi ko na makuha yung mangkok doon ay wala nakarangan na.
<laughs>
Tatay, may deso pa sa uho. Sa kaserola.
Nagmemerenda na po sila. Dito na sa labas at uh, masikip nga naman sa loob. Tanggal na din. Yung kalahating bubong, bumabilis. Kumuha po si Bibing Mangkok mga kadilag at dadalhan po sa kabila at madami naman po yung sopas. Ate, mama, kuha na. Anong tawag doon? Lastok na. Ayan, at si Bibi po ay babalik na doon. Dadalhin na. Kala tita. Oh, madami pa po. Kumuha po, kumuha pa po kayo. Mama po yung nagmemerenda na din. Ako ay bawal ng sopas at may manok ko. Bawal sa akin ng may manok ngayon, mga kadilag. Dahil sa aking mata.
Mayo, ay, nil, be, higitin mo yung kutso natin doon na.
May,
At ulan, mababasa.
may juice pa pati. May juice na pati diyan tinimpla. Natanggal na din po yung pintuan ng kwarto namin ni Bibi. Ayan.
Ano ba gagawin ka?
Kaya na din po dito. Dito ilalagyan din ng poste. Ididikit dun sa mga dati po ni ang poste.
Be, yung kutso natin doon, mababasa.
Oh. Nila na daw.
Biyahin mo, be. At ipapalagyan ko pa ng ano, at ulan.
Dito po pala ay sakto lang mga kadilag. Dati maliit lang yung sala namin ay magiging medyo malawak-lawak na. <laughs> At ang magiging kwarto po namin ay sa taas na magkakapatid. Tapos ay dito sa baba ay ito, itong area na ito mula dun ah, hanggang dito po ay magiging sala. Tapos ay dun yung pwesto ng hagdan. Tapos ay dito ay yung kwarto nila mama sa baba. Tsaka tindahan. Ayan. Mabilis ang trabaho. Nakakatuwa. At dito po sa tapat ng bahay namin ay nililinisan na dito ah. At tatayuan nga po ito ng apartment. Apartment yata ito ni Kuya Dennis ay. <laughs> Salamat.
Kaya ito, ito. Hindi naman kamay.
Oh.
Tubig lang kinuha.
At ako po ay humingi ng buko. Dahil may pinutol po dito na niyog. Ayan, fresh.
Dito po sa may parting pinagtaniman din dati ni Mama ng kamote. Diyan daw po yung may itatayong apartment. Magiging kapitbahay namin. Ito pong aking nahinging buko ay akin ang tatapasan. At maigi ding gawing juice. Buko juice. Sarap ito mga kadilag. Mm. Tamis. Matamis po yung buko juice. Natikman ko yung isa. Walang laman ito kasi. <laughs> Balubi po ang tawag sa amin dito. Pag walang laman. Bata pa. Nabuksan ko na po lahat ng buko. Ayan, ito po yung sabaw. Akin na pong lulukadin ito. Ito na po yung buko na aking nahingi. At yan po yung aking titimplahan, mga kadilag. Ito na po yung aking tinimpla. Nilagyan ko lang po ito ng powder milk. Wow. Sarap. Buko po. Sarap. Hindi ko po ito nilagyan ng asukal. Ba nindong? Basta powdered milk lang. Ayoko pati ng malamig. Sarap din ng ano, buko. Buko flesh.
Mm. Mm. Mm.
Meanwhile.
Yung pong kalahati ng bubong ng bahay namin ay tanggal na. Nilalagay na din po sa loob na yun yung mga bakal na pamposte na ginawa po nila. So ang kasunod na po na yan mga kadilag ay yung uh, pagbubuhos po nung poste. Yung mga poste. At ang next naman po natatanggalin na bubong ay dito. Pagkahukay na itong mga lalagyan din po ng poste.